Ayan sila sa taas na ko. Ayan na yung nagawa nila. Oh. Init. Diba? Tapos ayan naman si Kuya. Ayan. Nagpipintura sila ni Kurt.
Anong gusto mong iparating? Gusto mo bang bumati? Ayan oh, 500 daw siya oh, half day. Lugi pag nag whole day. Labo. Kita na.
Ayan na!
Ano si Dodo mo?
Oh, wite! For today's video na yan, ah.
Kunin mo nga to doon.
Kunin mo dyan para gumanda yung mga buhay nyo.
Oo nga, mag-aabot pa ako eh.
Bayan, mag-aabot pa eh.
Dito muna to.
Tulog ako, sinasabi ko.
Sa pagpapatuloy ng ating drama serye sa maghapon, tuloy na ang laban.
Baba ako sa 7-Eleven.
Si Kuya Salde, wala kahapon dahil may ubo. Makakagawa kaya siya ngayon? Abangan natin. At nandito na nga siya, guys. Wala na siyang ubo.
Meron naman sipon.
Sipon. <laughs>
Tumulobo yung ilong, sipon.
Hi guys! Welcome to my vlog. Sabi ang itim ko na ah.
Ano?
Sila oh. So, ito yung mga pinagpipinturahan ko. Umuulan. Umuulan ng baga. So ayun na nga si tita oh. Tita!
Hoy!
Saan ka? Ah! Hi ka sa ano, sa drone. Drone to!
Hello!
Ayan oh, ayan.
Drone!
<laughs> Papunta ba?
<laughs> Kunin ko na.
O, pwede naman.
Pag nahulog ako dito, free.
Yeah.
Yun na sila, di ba? Oh.
Huwag niyong kakalimutang mag-like at mag-subscribe para dumami ang ating followers.
Yeah.
Talaga kayo eh. Nood lang kayo ng nood eh, no?
Ayan yung isa pa. Umiikot ang mundo.
Ay, pakita mo talaga eh.
Di ba nakaka-amaze? Nandyan sila sa ibabaw. <laughs> Ayan sila. Oh. Happy New Year!
Happy New Year! Parang ayun yung sinabi mo nung ano.
<laughs>
Happy New Year, everyone! <laughs> Sa vlog, ano, naliligo kayo.
Oh, that's all for now for today's video.
That's all for today's video.
Yan na muna. Like and subscribe.